Pangalan sa buong mundo kung hindi ang pangalan mo, Hesukristo. Kaya ngayong oras na ito, kami nananampalataya, lumalapit sa iyo, naniniwala na pagagalingin niyo po ang mga kababayan namin na may karamdaman. Pagalingin niyo po sila, i-provide niyo po ang kanilang mga pangangailangan, ingatan ang kanilang mga mahal sa buhay, Panginoon. Maraming salamat po sa iyong katapatan, sa iyong pagmamahal at sa kaligtasan na ikaw lamang ang makapagbibigay. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ang COVID nineteen virus ay airborne o kumakalat sa hangin. Hindi lang ito nasa talsik ng laway o sipon na mabilis bumagsak. Kasama din ito sa hininga na tulad ng usok, lumulutang sa hangin, naiipon pagtagal at lumalayo. Ano bang ibig sabihin nito sa mga paraan ng pag-iwas? E di pareho din ng pag-iwas sa usok. Sa bahay, pag naipon ng usok, magbukas ng bintana o pintuan at pagalawin ang hangin palabas. Sa loob naman ng sasakyan, buksan din ang mga bintana para dumaloy ang hangin. Sa trabaho, ganun din. Laging buksan ang mga bintana at pintuan at pagalawin ang hangin palabas. Higit sa lahat, kung may gagawin tayo at kaya naman, piliin ang hindi kulob na lugar. Kung tulong-tulong tayo sa pag-iwas, kaya nating talunin ang COVID nineteen. Isang munting paalala mula sa inyong healthcare workers.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Shalom! Ako si Marie Cris Sandoval ng Israel, kaagapay ng serbisyong O F W.
Serbisyong O F W.
Narito na ang programang Agapay ng mga Pilipinong manggagawa sa ibang bansa, hatid ng F E B C Radyo T V at ng Global Filipino Movement, Serbisyong O F W.
Happy Friday, Kaagapay. Ngayon ay September seventeenth, isa na namang panibagong araw ng taong two thousand twenty-one. Panibagong araw para maglingkod sa mga O F Ws. Good morning, good afternoon at good evening sa iyong nakikinig sa Middle East countries, Amerika, Europe at sa ibang bahagi pa ng Asia. Samahan mo kaming mag sa mahigit na kalahating oras ng makabuluhang payo para sa mga overseas Filipino workers. Ito po ang inyong Kuya Harold Cruz.
At Melissa Cruz.
Magandang umaga rin sa eleven forty-three D S M R Santiago, Isabela. Happy listening din sa mga nasa twelve thirty-three D Y V S Bacolod at sa kanilang mga production staff on duty.
Naririnig din ang serbisyong O F W sa Pinoy Connection sa ating YouTube channel, F E B C Radio T V. Sana po ay mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel at sa cable channel one eighty-five sa Cignal. Ito'y sa pakikipagtulungan sa G C T V. Halina't samahan niyo kaming maglingkod sa ating mga kababayang Pinoy sa ibayong dagat at sampu ng kanilang mga pamilya dito lang sa serbisyong O F W, F E B C Radio T V, miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Mag-abroad ay di biro. Balak na magtrabaho sa ibang bansa, mga negatibo at positibong epekto nito sa buhay mo. Mag-abroad ay di biro.
Mag-abroad ay hindi biro. Ito po yung aming paalala sa lahat po ng mga O F Ws, pamilyang O F Ws, whether you are land-based or sea-based.
Mm.
Kung kayo po ay malalayo sa inyong tahanan, sa inyong pamilya, sa ating bayan, kung ano nakasanayan natin, no? Yung amoy ng ulam, ano yung itsura ng, ng mga puno at halaman, kakaiba talaga. There are a lot of benefits kung tayo po ay susubok na maging O F W. Pero alam ba natin kung ano ang mga challenges? At alam niyo po, ang pagiging O F W, ito po hindi habang buhay, ito po ay season. Yung iba, sandaling season, iba ay mahabang season. May mga naging matagumpay, meron naging luhaan ng mga O F Ws. At sa panahon po natin ngayon na meron pong pandemic, eh dapat po mas malalim ang ating pag-iisip pagdating po sa buhay ng isang O F W.
Amen. And ang ating D Z A S September theme is actually Christ is Peace. Dahil ang dami-dami nga nangyayari ngayon.
Ah.
Colossians three fifteen says, paghariin ninyo sa mga puso niyo ang kapayapaan ni Kristo sapagkat bilang mga bahagi ng iisang katawan, tinawag kayo ng Diyos upang mamuhay ng mapayapa. Dapat din kayong maging mapagpasalamat. So, amen. During these uncertain times, uh, ako, I think we've been saying this over and over na Um, ako nade-depress ako pag ang dami kong either black or mga kandila na nakikita ko sa Facebook feed ko, which um, shows to me that a loved one of a friend has died, and I'm sure you have also um, experienced the same.
Hmm. Ah. Hmm.
Ano?
And at the same time, no, siguro dapat balikan po natin kung, ang, kung ano ang sinasabi ng ating, uh, ating Panginoon sa kanyang mga salita, no?
Mm.
And the peace that transcends all understanding shall keep your hearts and minds in Christ Jesus. So napakahalaga po na malaman natin kung nasaan po yung ating focus. We have friends, we have relatives. In fact, yung sa lahat ng aspeto ng ating buhay, yung sa church, kamag-anak, kaibigan, kababata, para bang may mga kilala tayo ngayon nagkakaroon ng COVID.
Mm.
And it's very concerning kung kayo po ay, ika, sabi nila, kung kayo ay may pang-amoy at may panglasa, mayaman na kayo, pinagpala na kayo. Kasi ngayon po, kung medyo mag-iba yung panglasa mo, mag-iba yung pang-amoy mo, o mawala yung pang-amoy mo, ah, eh kakaiba. Normally po, yung mga nakausap ko, kasi I take care of mga O F Ws na nasa aming organization na tinamaan po ng COVID or under people under investigation na normally po ang nawawala ang una ay yung panglasa, pangamoy.
Mm. Mm.
Pero may mga iba naman, sa other extreme naman, yung para ba ang pakla ng panglasa o masyadong maalat naman ang kanilang kinakain.
Maalat, oo.
So iba-iba po ang presentations. So there are things na dapat pa rin pong malaman ng ating mga experts pagdating po sa COVID nineteen.
And actually, one thing to segue to our topic right now, no? Um, one thing na that has um, stripped the peace from our O F Ws is actually itong issue ng personal finance.
Mm.
A lot of our O F Ws, I know, and not just O F Ws, but um, people here in, in the Philippines and um, elsewhere, they have lost their jobs. And so um, personal finance has been something that um, has stripped people of their peace.
Mm.
And siguro, we just like to talk to you about yung different levels lang of personal finance. We had a very, very interesting conversation with a pastor. Actually, um, yesterday, si Pastor Tony, ano?
Tony Espiritu na ng Pampanga.
Um, Tony Espiritu ng Pampanga.
Okay.
So hello po, Pastor Tony. Um, and I believe that he has, um, he has, he is not only a pastor, but he also is a businessman um, together with his wife.
Mm.
And um, we just wanted actually to get um, a few words from him about, you know, how to build personal finance in preparation also for, uh, for, for this talk and also for, um, for future talks that we're going to have. Ano? So actually, there is parang what we call a ladder um, leading to financial freedom.
Mm.
Parang pag pinakinggan natin yung financial freedom, parang inisip mo na yung parang nasa beach ka na lang buong araw, wala kang iniisip na bills.
Mm. Mm. Mm.
Ikaw, what, what image um, do you have when you think about financial freedom?
Siguro when I think of financial freedom, ako bilang isang pastor, no, to, to have the freedom to do exactly what I want, whether libre, kahit um, maliit ang pwedeng maibayad sa'yo, but something that you do that is very close to your heart.
Mm. Mm. Oo.
Kasi maraming mga tao ngayon, kahit mga O F Ws natin, no, they serve sa isang uh, opisina na napakahirap, baka iba ayaw nila. Pero there's so much joy na pag weekend o panahon ng, ng, ng worship nila, na doon nila nabibigay yung kanilang todo-todong paglilingkod sa Panginoon because they enjoy it so much.
Mm.
Pero after the following day, they have to go back again doon sa trabaho. Hopefully, they enjoy it, pero marami po ang mga challenges. And To have that freedom, it also comes to me na kung meron tayong gustong tulungan, yung hindi, alam mo na hindi masisira yung budget mo na yung pang-araw-araw mong pangangailangan, ito ay pwedeng matagpo agad dahil meron kang nakalaan.
Mm.
So you can help in kingdom building kung may nangangailangan o halimbawa, no, pumunta kami sa Romblon para dumalaw isang pastor. Eh, kailangan ng sasakyan dahil na-stroke siya. Yung, hindi naman kotse, yung, yung sidecar lang, no?
Mm.
So, nag-usap-usap kami, yung mga kasama ko, two men. So, tumulong, tumulong naman tayo, sabi ng isang pastor, sagot ko na yung thirty-five thousand, sagot ko na yung ten. So, may sidecar agad. So,
Yaman naman ng friends mo.
uh, uh, hindi naman, gener- generous, no? So, kumbaga, hindi nasira ang budget nila. May pang-tuition fee pa rin ng mga anak.
Mm.
Pero they have the ability to help dahil meron silang na-build na wealth sa kanilang ano, uh, portfolio, ika nga.
Exactly. And I think um, that is a really good definition of financial freedom, not only for yourself, ano, but I think it's also the freedom to give. Um, and pero actually, marami akong kilala na who are generous even if they are not financially free.
Yung siguro an example is your mother, no?
Diba?
There was a time na very yung comfortable yung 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 family mo and they're very generous, pero kahit nagkaroon ng financial challenges after some time, yung generosity hindi pa rin nabago.
Mm-mm. Mm-mm.
And at the end of the day, it's still at the heart, no?
I remember that. Oo.
We have a church, di ba, sa, sa, sa New Testament church na even though they are in extreme poverty, they gave first to the Lord dahil dahil madali magbigay dahil naibigay nila yung puso nila sa Panginoon. Kumbaga, hindi sila alipin ng pera o ng trabaho bagkus ginagamit nila yung trabaho, yung pera para maitaas ang pangalan ng ating Panginoon.
Mm. Amen. Siguro something that we want to um, remind our listeners right now is that um, there is actually no limit to how much money you can owe. In other words, your debt can be unlimited, diba?
Mm-hmm.
And this is something that also um, uh, steals the peace from you, especially if yung ating utang ay talagang ang laki-laki na or it's very deep.
Mm.
But the flip side of that is also that there's no limit to how much money you can earn.
Mm.
And, um, and siguro if we're, we're going to go through the steps right now, at the very bottom of this is also, of course, bankruptcy. Ito yung walang-wala ka na. But, you know, except maybe for uh, a few, but if you are alive right now, most often, more often than not, everyone is born into the next step, which is financial dependency.
Mm. Ah. Siguro, no, pwede kang mag-start sa bankruptcy kung yung mga magulang mo started with wrong decisions. Wrong financial decisions. Tapos bata ka pa lang, di pa lang alam nangyari, pero maya-maya pa lang, dahil pa lang mga bayarin at yung properties akala nyo ay sa inyo, ito pala ay mahatak.
Mm.
So tama ka nga na. For most of us, tayo po ay nagsimula sa dependency. Yung um, mga anak natin, nag-aaral ngayon, yung pinapakain natin, yung mga estudyante, nasa dependency po yun, umaasa tayo sa, sa ibang tao.
Although, let's say when you're, you're right, ano, although when you're five years old, you are financially de- dependent pa rin and not bankrupt because the food on the table that you eat, hindi mo naman binayaran yun.
Mm. Mm.
Diba? Sabagay, pero yung utang ng parents mo is also, oo.
Damay ka eh. Ah.
Uh, and actually, there's something good about financial dependency um, na if you are young. Kasi the risk for this is that um, when you are dependent on, uh, on others indefinitely, um, they might not be able to support you eventually. And actually, may study ng mga O F Ws ano, na a lot of their children hindi na daw naghahanap ng work because they're too financially dependent on their, uh, and I got this from a friend um, who worked sa DOLE.
Mm. Mm.
Kasi actually, um, they are unemployed. Kasi sabi nila, bakit yung unemployment rate ng Pilipinas, it seems lower than what it actually should be. So ang sabi niya sa akin, alam mo, maraming walang trabaho, pero ang kinoconsider daw nilang unemployed is yung mga actually naghahanap.
Mm.
Kasi marami daw unemployed na anak ng, uh, let's say not just O F Ws, ano, but na anak ng um, people who are privileged to be able to still support their children, na hindi na naghahanap ng work.
Mm. Mm.
So parang unfair naman daw sa statistics ng Pilipinas kung yung un, uh, parang kung yung mga taong hindi naman daw naghahanap ng trabaho pero who choose to be dependent on their on their parents or whoever, ay ibibilang pa nila sa statistic na yon.
Aha. Mm. Mm. Siguro no, tama yung sinabi mo dahil isang mayor ng uh, Ilocos Norte ang nakausap natin na sila ay nag-provide ng mga training sa mga taong uh, walang trabaho, yung tambay sa labas ng bahay o tambay sa loob ng bahay.
Hmm. Hmm. Oo.
Maraming tambay naman, loob ng bahay o labas ng bahay, on how they can uh, have possible income, no?
Oo.
Hindi hindi dinubog ng mga tao, konti lang yung umattend dahil marami daw sa kanila ay actually hindi lang O F Ws. Pero kasi Ilocos Norte, maraming mga Hawaiano yung mga kamag-anak na sa Hawaii na, na talagang nakakapagbigay, nakakapagpadala, anong size pa ng rubber shoes yan, nabibigay.
Ah, okay, okay. Oo.
So parang, but at the same time, no, may mga na-meet din ako na mga anak ng mga O F Ws, ito naman sa Pampanga nakausap ko, na sila naman ay highly performing, no, sa school, highly performing sa church, et cetera, et cetera, because na-value nila yung, yung ginagawang pagpapakahirap at pagmamalasakit ng kanilang mga magulang.
Hmm. Mm. Ayan ang maganda.
So, so it can go from one extreme to another, and hopefully, na ika nga ng aking lagi sinasabi, no, the only difference between a stepping stone and a stumbling block is how you use it. No? Naway gamitin po natin yung season na to na instead na maging masama ang loob sa ating pamilya o sa ating mga kamag-anak, why don't we use it to be better?
Mm.
And on the financial side, habang tayo ay nasa season na tayo ay kumikita, ito yung ating palawakin. No? Of course, Mili, no, ma-, bali nine yung ating pag-uusapan ngayon, and siguro para hindi natin madaliin, no, hatiin natin sa dalawa para next week, mas ma-, we, we will have a review at palalimin natin yung understanding nila.
Mm. Exactly. And I think itong mga first four dito, um, for, for, for this, ano, this is very, very relevant for our listeners right now.
Hmm.
Dito sa financial dependency, I just like to say na there is an opportunity when you are young and dependent.
Hmm.
Kasi early in life, meron kang freedom to experiment kung medyo financially wise ka na. No? You can grow and build your wealth even before the bills start coming. Yung mga anak ko, hindi naman sila nagbabayad ng Meralco bills, di ba?
Hmm.
So, um, so um, one of my daughters uh, started investing um, in, uh, well, hindi, hindi ko rin masyado maintindihan, ano? <laughs> So, so she started investing in cryptocurrency. Um, so, so uh, and this is already up sa mga world markets, and she got a financial advisor in, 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 in the form of, uh, um, well, actually the, the fiance of, of our oldest daughter, ano?
Hmm.
So he, he has been investing in this for a while. And right now, I think she started just putting her allowance there. Mas malaki na yata yung savings niya. I mean, hindi, kami, <laughs> na, linoloko ko siya. Mas malaki na anak yung savings mo. So, I think she only started a few months ago. Meron na siyang fifty thousand sa, sa kanyang investment. And so, um, this, when you're financially dependent, this is your opportunity early in life to build your wealth before the bills start coming.
Hmm. Hmm.
Kasi I'm sure pag nagbabayad na ng Meralco yung anak ko, hindi na yan makakaisip ng, it won't be as easy, di ba, to invest.
Hmm. O, o sige, uh, and at the same time, yung mga anak na mas maliit, no, kung ina-allow naman ng school yung magbenta ng mga konting mga chichirya, uh, pwedeng, uh, yung pwedeng pagkakitaan na legal lahat po at merong approval ng eskwelahan.
Oo.
Of course, ngayon, uh, like may mga kilala tayo ngayon, di ba, na dependent pa rin sa mga magulang pero umo-order na ng mga face mask from Korea, uh, nagde-deliver, gumagawa ng mga cookies, bread, na kumikita na ngayon kahit dependent pa doon sa kanilang mga magulang at na ma-maximize nila, especially dito sa sa bandang N C R, may mga deliveries, no?
Ah,
Medyo mas doable. But of course, there's always a way para mag-experiment yung ating mga anak dahil po yung ating pagiging O F Ws, ay hindi po pang matagalan to na kung malaking kita mo ngayon, pwede biglang lumiit po yan at paano po ang ating pamilya, paano po ang ating kinabukasan.
hmm. And it doesn't mean ano, na kung meron kang job, kasi the next step from financial dependence is financial solvency. So ang, ang ibig sabihin po nito is um, you have a job, pero you're living from paycheck to paycheck. However, pwede ka pa rin magkaroon ng job, pero you're still financially dependent.
Hmm.
An example is, a- ako yung first job ko kasi was, um, I remember, straight from college, minimum wager po ako noon. And the minimum wage, naku, malalaman niyo how old I am, the minimum wage at that time was three thousand seven hundred fifty. So, naawa po yung nanay ko sa akin <laughs> dahil sabi niya, "Anak, mas mataas pa yata yung allowance ko dati sa'yo."
Nakatira tayo doon sa Fairview at yung trabaho mo nasa Makati. So medyo malayo-layo rin po yung biyahe na mga one hour, thirty minutes at that time.
<laughs> Oo. Uh, At that time, at that time yung yung traffic ano. So, even though I had my first job, which is actually common ano sa mga Filipinos, even though I had a job, I was still not financially solvent. And even though I wasn't paying bills ano sa lagay na yun, um, I was still financially dependent. So if we want to move to the next step, which is financial solvency, ito yung you you're able to live from paycheck to paycheck, pero break even lang.
Hmm.
Yung as in, um, bawal ka, uh, <laughs> bawal ka magkasakit.
Magkasakit. Bawal kang magmerienda. <laughs>
Hindi naman, or kung ano, kung uso ngayon yung mga Lazada, Shopee, di ba?
Ah, ah,
Yung mga online, yung maghahanap ka ng piso deals. Magaling yung mga anak ko maghanap ng piso deals.
ah. Hindi ka na pwede biglang, uy, magbakasyon tayo sa kung saan.
Ay, hindi rin pwede yan.
Hindi pwede, sira yung budget mo.
Oo.
Hindi pwede. Dahil yung, kung ito yung pasok, ito yung labas. So, I mean, this is better than, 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 than dependency or bankruptcy.
Then bankruptcy. Oo.
Pero ito po ay is a good start na dapat po ay madaanan natin and hopefully we can move higher and higher.
So what is the risk when you're um, breaking even? And na-mention namin kanina, the risk of breaking even is you can fall so easily into bankruptcy kung nagkasakit ka. Yung hospital bills ngayon of just a simple COVID case na na-I C U ka, uutang ka talaga kung ikaw ay, uh, kung, kung wala kang um, uh, health insurance, kung, kung wala kang all of these things, uh, you will either go back to being financially dependent or bankrupt kung wala kang masandalan na pader, di ba?
Mm. Sig- siguro isang mistake din, no? Kasi po, as I mentioned kanina, no, I help sa member care po ng mga staff ng isang N G O na halimbawa, akala mo you have invested into something.
scam pala. Kasi maraming mga tao na akala mo okay, kasi may mga tao na sweet talker, magaling magsalita.
Oo.
Naku, siguradong sigurado to.
Mm.
Nakita mo yung lifestyle nila, naku, nakakaingit naman. Ang ganda ng bahay, ganda ng sasakyan, o whatever. Pero minsan di nga nila alam na scam din eh. Pero nagamit sila para ma-scam ta, scam ka. O isa naman, isa rin po sa mga bagay na I'm sure familiar po kayo, ay kayo po ay kumagat sa mga loan sharks. Na yung loan sharks po ay uh, ang interest po ay napakataas on a daily basis or weekly basis, kinain ka. One wrong mistake, kahit maliit po yan, pwede pa hindi tutukan, lumaki ng lumaki, you can go back to bankruptcy.
Mm. Exactly. And but there's an opportunity nga dito sa financial solvency. It is, kunyari, you're living from paycheck to paycheck, pero tumaas yung sweldo mo, 'di ba? May time naman na tumataas yung sweldo mo.
Hmm.
Pag tumaas daw yung sweldo mo, you have to resist the temptation na yung lifestyle mo tataas rin.
Sabi ng mga pastor, sana all, kasi maraming pastor di tumataas yung sweldo. <laughs> Sana all, tumaas yung sweldo. Oo.
Oo. Um, so there are some companies like mine na our, our salary actually goes up according to the inflation. Pero yun nga, kung, kung ikaw ay financially solvent right now, you can go move on to the next, which is financial stability. Kung ang lifestyle natin ay nag-remain the same, maski na tumaas yung sweldo natin.
Hmm.
Okay. So, sa financial stability daw, na nawala na, so dun sa paycheck to paycheck, may mga binabayaran ka dun ng mga utang. Dito sa financial stability, na zero out mo na. Ang sarap, ano? Parang ang, oo.
Ay, ayun ang gusto ng maraming mga O F Ws natin.
Except uh, na zero out mo na yung consumer debt mo. What, what does this mean? It excludes yung home debt mo. So kung may binabayaran ka na bahay, it's, uh, it doesn't include the zeroing out that.
Hmm.
Or siguro sa Pilipinas, uso ngayon, I, I would even say the car.
Hmm.
Diba? So kung may binabayaran kang car, tapos kung may binabayaran kang bahay, nababayaran mo yon, hindi po yon kasama dun sa debt na sinasabi natin.
Hmm.
But these are the debts na usong-uso ngayon. I don't know why, during the pandemic, mas nauso pa yata yung mga five six. O matagal na ba siyang uso?
Hmm. Hmm. Hmm.
Oo, kasi uh, matagal na siyang uso.
Matagal ng uso.
But more and more people kasi mas kumakagat doon. Um, mas marami ako naki- naririnig ngayon na, na ganito yung problema more than before.
Hmm. Oh, saka ngayon, no, kung bibili ka ng kotse, mas mahirap magpa-approve. Dahil marami pong kotse ngayon nareremata, no?
Oo.
Nareremata dahil po mga tao na akala nila kaya nila, akala ito'y asahang kikitain, pero hindi pala. So, we have to be very, very wise. At ito po ang ating intention.
Mm. Yes, uh, pagdating dito sa financial stability, ano, yung, uh, yung risk natin dito, ang ibig sabihin rin sa financially stable ka, meron ka ng maliit na emergency fund.
Mm.
And by small, siguro this is like three months of your salary.
Mm.
And the ideal would be six months to a year.
So kung ang budget nyo po ng pamilya nyo ay twenty thousand a month, no?
Oo.
Dapat po ay meron kayong nakalaan sa bangko for emergency na sixty thousand na kung bigla pong magkasakit o biglang nasira yung sasakyan, hindi po kayo kukuha doon sa normal budget nyo.
Sa mga sixty. Mm-hmm.
Kasi po kung kukuha kayo doon at wala, uutang po kayo.
Pero ang nipis nun ngayon kung magka-COVID ka.
Magka-COVID ka ngayon, gumastos ka ng two hundred thousand, ang baba.
Oo. Oo.
Ah.
I know of people who have spent like a million dahil may naka-respirator.
Yeah.
Tapos yung P P E pa lang nung mga nurses na pumapasok sa kwarto, binabayaran mo rin yun, di ba?
Ah. Hmm. Provincial hospitals nga, yung normal na ano, pwede umabot ng five hundred. Saan mo makukuha yun? So, dapat po mas palawakin po natin ang ating emergency fund. And of course, kung tayo po ay kayang kumuha ng health insurance, we will discuss that, no, later on.
Oo. So what the opportunity here is at minimum na three months. Pero the, um, the ideal is really twelve to eighteen months.
Hmm.
So pag nakaabot ka na ng twelve to eighteen months of uh, financial stability, uh, ibig sabihin of an emergency fund, then you can already actually move into the next, which is um, being a financial agency.
Okay. So, Melino, with this, no, pag-uusapan po natin to uh, next week and on hanggang tayo po dumako sa financial freedom.
Yung financial agency, uh, yes.
Bakit po namin ginagawa to ni Sister Millie? Is because we have seen so many people from friends, sa simbahan, sa mga O F Ws, all around us na hindi po na-maximize yung opportunity na naibigay sa kanila.
Mm.
And we are also talking from our experiences, no?
Yes.
May mga nagawa po kaming mali in the past and we've tried to improve it, pero nagkaroon ng setback ulit. And we, I feel that by God's grace, we are getting better and better because we are surrounded by people na alam namin na pwedeng makatulong, makatuwang, at makapagbigay ng advice on our financial, um, stability. So with this, tayo po ay manalangin. Amang Diyos, maraming salamat dahil ikaw po ang Diyos na you are concerned about our lives, our souls, our spirits. Lord, you're concerned, Lord, with everything that we do. And Lord, you're also concerned, Lord, with our finances, because finances, Lord, can be used to lift your name high, or it can also be used, Lord, to bring shame to your name. Father, I pray that every peso that we use, that we spend, we say, Lord, ang aming pong naisip, Panginoon, is how can we use it, Lord, for your name to be great and to reflect your goodness and your faithfulness. Panginoon, buksan mo po ang aming puso, ang aming isipan, so that when we make decisions, Lord, we will make a decision that is not emotional or not based on, uh, a, a, a challenge or pressure, but we know it is the right thing that we do, that we will do, because we like to honor you. Father, we thank you for this day. This we ask in Jesus' name. Amen and amen.
Amen.
Well, kung kayo po ay meron pang ibang O F W concern, maaari kayong magbigay ng mensahe sa seven oh two D Z S F E B C Radio T V, F B page at sa serbisyong O F W F E B C Radio.
Magkakarinigan po muli tayo sa sunod na linggo, no? We will continue with our series sa radyo, online at dito sa cable channel one eighty-five sa Cignal. Ito'y sa pakikipagtulungan ng G C T V para sa isa na namang edisyon ng serbisyong O F W. Kasama pa rin ang inyong mga lingkod. Pero by the way, no, for the month of October, ako po ay merong limang Fridays na Family Congress.
Hmm.
Meron po mga simbahan na ito po ang siyang magpapatakbo nito and I'll be giving you more details. So excited po ako dito. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin. Ako po si Kuya Harold Cruz, nagsasabing pagpalain ng Diyos ang ating mga O F Ws at ang kanilang mga pamilya.
At Melissa Cruz.
God bless!
God bless.
Ako po si Mildred Siblario na nagtatrabaho sa Kuwait, kaagapay ng serbisyong O F W.
Serbisyong O F W.
Ako po ang inyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera. Samahan niyo po ako sa pananalangin. Aming Ama, Ikaw ay aming uh, niluluwalhati at dinadakila. Sa oras pong ito, Panginoon, kami po ay lumalapit at nagpapakum.